Alright mga idol, usapan boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club PH.
So yun nga mga idol, alam naman natin na planchado na nga ang papalapit na laban ng ating kababayan at kasalukuyang Unified Super Bantamweight Champion Marlon The Nightmare Tapales kontra sa kapwa Unified Champion and former Undisputed Bantamweight Champion Naoya The Monster Inoue. So magaganap nga ang laban nila sa darating na Disyembre. Kaya naman bilang paghahanda mga idol ay nakakatuwang makita na tulong-tulong na nga ang ating mga Pilipinong boksingero para rito kay Marlon Tapales. Sa latest upload nga ni Coach Jobin Jimenez, eh napakaraming mga Pilipinong boksingero nga ang tumutulong dito kay Marlon Tapales para nga sa paparating niyang laban kontra sa halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. At bilang dagdag pwersa pa nga mga idol, eh makakatulong na rin ni Marlon Tapales ang ating kasalukuyang WBC Mandatory Challenger na si Vincent Acero Astrolabio at ang ating kasalukuyang IBF Pan Pacific Super Bantamweight Champion na si Carl James Wonderboy Martin. So mga idol, hindi nga lang po si Marlon Tapales ang tinutulungan ng ating mga Pilipinong boksingero. Kasama na nga rin po dyan ang ating former IBF Super Flyweight Champion Jerwin Pretty Boy Ancajas and former World Title Challenger na si Jonas Wampan Sultan na may paparating nga po laban sa darating na November 15. Kaya naman mga idol, eh, huwag nga po natin kalimutan suportahan ang kanilang magiging laban. Sa kabilang banda naman mga idol, eh, pinaiyak nga po ng ating kasalukuyang WBO Global Super Bantamweight Champion John Riel Quadro Alas Casimero ang kanyang utol na si Kuya Lods na si Jason Casimero. Ito'y matapos nga pong bigyan ng bonus na brand new Ford Ranger itong si Kuya Lods. So mga idol, dito nga sa latest upload ng Team Casimero, eh, pinakita nga po nila ang brand new Ford Ranger na pagmamayari na nga po ni Jason Casimero aka Kuya Lods.
So guys, panood kayo, panood kayo. Dapat marami manood, makapanood nito. Parte yung mga basher natin, papanoorin natin, papanoorin.
What is that?
Yeah, iyak ulit. Iiyak na yan. Iiyak na yan. La! La! Ay, hilak! Ay, hilak na to. Ano? Ay, hilak! Guys, ayaw po guys, umiyak na po guys.
Nga hilak mo to, oy, mapagani. Nakakita lang kasi mo gipapilit ka ng hilak.
Kita, dali ako.
Ano bang kuwan? Ano itong video? Ano ako lang? Oh,
Why gani?
So guys, ito na yung sasakyan ni Kuya Lods.
La! Nag-live na?
Mm.
Wow!
Aba!
So, anong sasabi mo sa surprise na binigay ko sa'yo? Ha? Wow, prank lang to eh. Prank lang yan.
<laughs>
Tinuod na?
Boss, sandali boss, prank na dili.
Kaklaro na oh. Ano na inaw.
Mapil!
So guys, ito na yung sa hirap namin pinagdaanan namin ni Kuya Lods.
Mapaksi lang ko na!
So hindi lang pwede na ako lang yung may meron na sasakyan. Kaya
Uwa.
Wow! Wow!
Yan po guys, binigyan po ng sasakyan si Kuya Lods.
May sticker pa, Kuya Lods.
Lupit mo, Kuya Lods! Gingging!
Sobrang saya ni Kuya Lods na nakatanggap siya ng 4D.
Wow.
Oo, siyempre. Ako dati, sobrang, sobrang tagal ng pangarap ko yan.
Ito?
Dati, pinapangarap ko talaga magkaganito. Pero si Kuya Lods, ang bilis lang eh. Di ba?
Kaya nga eh.
Ang bilis lang yung pangarap ni Kuya Lods, nakuha agad niya. Ang tala kami, ang tagal. Oo, ganun kalupit guys.
Oo.
Ayan.
Subscribe na sa Boxing Glove PH.